Dismayado si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga nabunyag sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee patungkol sa maanumalyang flood control projects. Binigyan diin ng Malacañang na handang ang gobyerno na imbestigahan at panagutin ang mga sangkot sa korupsyon. May report si Kenneth Paciente.
Nakakasigurado po ako na lahat po ng proyekto sa Bulacan First substandard po.
Lahat ng proyekto, particular na ang flood control, tama po ba?
Lahat po.
Lahat, as in hindi lang flood control.
Opo, Your Honor. Hindi po nami-meet ko ano po yung eksaktong nasa plano, Your Honor.
So may plano ang DPWH, merong budget yan, pero dahil yung budget pinaghati-hatian ninyo, sa dulo, walang project na maayos na dumaan sa inyo. That
Wala po.
Yan ang isiniwalat ni dating DPWH Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, bagay na ikinadismaya raw ni Pangulong Ferdinand R.
Opo, Your Honor. Yung mga street lights po namin, overpriced po lahat.
Marcos Jr. Paano ba naman kasi ang mga proyekto sanang ginhawa ang dala, problema ang resulta.
Itong mga proyektong to ay para sa kalahatan, para sa ikagiginhawa ng mga kababayan natin. Pero ang mga gumiginhawa ay yung mga tao lamang na siyang nagpapayaman.
Dinipensahan din ng palasyo ang Independent Commission for Infrastructure. Kinestyon kasi ni Senator Rodante Marcoleta ang independence ng komisyon na nakadepende raw sa ibang ahensya ng gobyerno. Giit ng Malacañang, wala namang masama kung kukuha ng impormasyon ng ICI sa Senado o Kongreso para makatulong sa matagumpay na investigasyon nito.
Saan ba sila kukuha ng mga impormasyon? Sa lahat na maaari nilang pagkakuhanan. You just cannot get evidence out of thin air. Magmumula rin ito sa mga dokumento mula sa gobyerno. Hindi lamang yun ang titignan ng ICI. Lahat ng anggulo na maaari nilang makuha para makumpleto ang ebidensya.
Sa usapin kung dapat bang magsauli ng ill-gotten wealth ang mga Discaya bago mapasailalim sa Witness Protection Program, sabi ng palasyo, may kalayaan ng DOJ na magbigay ng mga kondisyon batay sa Republic Act 6981 o ang Witness Protection, Security and Benefit Act.
Nasimulan niya ang pag-iimbestiga. At sa ngayon po, nakikita natin kung gaano to cooperate with respect to all reasonable requests of officers and employees of the government who are providing protection under this act. So in other words, malaya po na makapagbibigay ng mga reasonabling requirements or mga kondisyon ang DOJ bago po maisama ang isang witness under the Witness Protection Program.
Sa naging pahayag ni Curlee Discaya sa pagdinig na tumaas sa 25 to 30% ang kickback sa mga infra project sa kasalukuyang administrasyon, tugon ng palasyo na hindi raw ito dapat ipagmalaki. Kaya nga ipinag-utos ng Pangulo ang malawakang investigasyon at nais mapanagot ang mga nasa likod nito. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.